Okay. Ayan. So, ang ganda na. So, tinatapos na lang tong drop niya. Then, uh, parte na lang na i-retouch. Kaya kung napapansin niyo, may mga spots. Ayan. So, retouch na lang yan. Salba dito mga kamasta kasi yung preparasyon ng uh, pag-install, eh, iba. Kaya siguradong wala na masasalba. So, hindi po pwede yung titipirin natin kasi yung isang uh, pag-i-install. Uh, simple lang naman ang pag-i-install eh. Basta maayos, maganda, malakas. Ayan, oh, wala. Walang uga yan. Okay, so check natin yung, yung cove light. Ayun, oh. Magandang umaga. Ayan, dito tayo sa paghahabag project natin. Ayun, tapos na yung fire exit. Pwede na natin pabaklas yan. Yung kanyang scaffolding, syempre. Okay, so uh, tara, uh, titingnan natin kung ano yung mga kailangan pang gawin at uh, kung ano na yung mga nagagawa, mga kamista. O nagawa pala. Okay. Ah. So paghahabag project, mga kamusta. At uh, tayo ay uh, uh, nandito ngayon para bigyan ko kayo ng update. Ayan, tapos na tong uh, fire exit natin. Ah. So nire-retouch na lang yung mga parte na dun sa may uh, wall natin. Okay. So dito naman, uh, may ginagawa pa yung tropa dito. Yun. So tatapalan na lang yung parte na yan. At uh, para matapos na. Bali, uh, dito, ayos na. Naka-ready na rin yung mga tiles natin nandyan, no? So ilalatag na lang natin yung tiles dyan. Ayan, sa taas, akyat tayo. Ayan, so ito na yung wardrobe, gagawin na natin. So ito nasa two hundred fifty centimeter yung taas niya. Ngayon, ang uh, gagawin natin, bababa na natin ng one hundred ninety. Gawa nga neto. At uh, problema natin yung aircon kung sakali. So ito mamaya, i-prepare na nila. At uh, yan ang gagawin ng tropa. Ayan. So ito yung ilalagay natin dun sa may uh, wine shelves. So tingnan natin. Ayan, oh. Okay. Ayan. So ang ganda na. Ayan, sa kabila. Ayos na.
Ah, uh, ito, finalize na lang kami. Tapos na. Okay. Ayos na mga kamusta, no? Napakalinis na. At uh, retouching lang naman na yung ginagawa ng tropa. So tingnan nyo naman yung uh, sa may uh, wine shelves natin. So itutulak pa yan. Ayan, so ayos na tong uh, fire exit natin. So napakatibay niyan mga kamusta, no? Then uh, after lang nung uh, mga retouching natin na tumama dun sa may mga columns, walls natin na pipinturahan, uh, pwede na natin kalasin yung ating uh, uh, scaffolding dyan para uh, maayos na. Then papababa na natin itong mga nagamit dito. Okay. So punta na rin tayo at uh, daan tayo sa Rojas Project. Tapos dire diretso tayo Udyawan. One, one. Basta kunin mo yung level doon sa taas. Yan. So ito yung uh, gagawin natin na isa. At uh, tatapusin na para makapag uh, uh, na tayo, makapag flooring na or yung tiles na. Yan na lang naman na yung ipa-final natin mga kamusta, no. Dito naman sa taas, retouch na lang. Then pwede na natin kalasin tong uh, scaffoldings. Ayan, no? Ang tindi ng uh, mesa ni Sir Jason. So ginawa lang to ni Papa. So ito ni router namin. Tapos uh, alam nyo ba na ang pintura lang or pintura lang yung uh, ginamit dito. Plywood lang po ito. Ayan, uh, magkakaroon din tayo ng idea kung paano to. So ginawa to ni uh, uh, ang aking biyanan. So siya yung uh, acting uh, foreman para sa ating mga painting works mga kamusta, no? So napakaganda, di ba? Granite look, di ba? Ang ganda. Yun. So uh, tara. Sa sa Rojas Project. Okay, dito na tayo, Rojas Project. Okay. Oh.
Magkano pa? Baka private. Why? D R H lang adi naka-private siya.
Tapos oh.
Diba? Di kelas di Santa Pinatdan.
So retouching na lang mga kamusta, no? At uh, dito naman uh, nagra-grind na sila para uh, ma-primer na rin. At uh, ito, ilalabas na ito mamaya. Okay, so tinatapos na lang tong drop niya. Then uh, yung mga parte na lang na i-retouch. Kaya kung napapansin nyo, may mga spots. Ayan. So retouch na lang yan. Ayan, no? Diba? Okay, so balikan na lang natin ito mamaya. At uh, sa ngayon, punta muna tayo sa Udyawan Project. Natakot ako sa aso. <laughs> Tara. Okay, so andito na tayo sa Uchawan. Kasama na natin si Raymar, yung ating uh, lead man. At uh, magle-layout na kami sa ceiling mga kamasta. Okay, so andito na tayo sa uh, dito na naman yung mga aso. <laughs> Ciao ciao. <laughs> Tao po. Ayun. So, demolish pa lang yung mga tropa. Uy! Apay tatak lamang nga dagbagbagbagbag tatay da jay ka umamangin ko. <laughs> Ayan, so uh, nagigiba pa lang yung tropa. Tingnan nyo naman, no? Ang layo ng Terrain Channel. Grabe. So, eh, magle-layout na si Bayo Raymar doon sa likod. Layout kayo, Anderson. So datan. Okay. Uh, tanggal na rin to. Ayan, no? Daming ito. Ito na yung uh, ili-layout natin ngayon mga kamasta na. Ayan, gagawin ni uh, Bayo Raymar. Ayan, so abangan nyo yung design natin dyan. Tapos dito naman, ayan, yung counter natin. So nakalayout na rin kami. At uh, meron na yung design yan. Tapos uh, dito naman sa parte na to. So, layout na tayo. Ayan. Wala na masasalba dito mga kamasta kasi yung preparasyon ng uh, pag-install eh iba. Kaya siguradong wala na masasalba. Kaya mahirap, mahirap ka lang. Eh? So, ito pa isang di-demolish natin. Itong parte na to. Ah, tingnan nyo naman na yung cove niya, no? So, okay lang naman yung mga ganito. Kasi lahat naman tayo, uh, kung hindi ka aware sa isang bagay, talagang ganito yung mangyayari. Pero ngayon, gagawin na natin, ayusin na natin. Kaya ayos na. Okay? So, punta na rin tayo. At uh, bibiyahe pa tayo ng Santa Fe.
At anay, talaga pa.
Ayan, so tara. At uh, magmemerenda muna daw yung tropa bago tayo magbibiyahe. Cute talaga ng mga chow-chow ni Manong tsaka ni Sir, oh. <laughs> Sayang yung chow-chow na meron sa amin dati. Ah, wala kasi siyang kasama eh. Saan ba sila magmemerenda?
Magbibigay tayo ng Santa Fe. Okay, so merienda muna tayo. Samahan natin itong mga tropa. Ayan, so kain na tayo. Yun oh. Sa akin na po yung nahuli.
Okay.
Kung na nagdakol balim din namin di Lunes. Kalebo.
Trenta. Ang twenty-five.
Adjust natin. Adjust natin. Ayan, so tapos na kami kumain. Pang mabilis ang pagkain. Okay, so tara. <laughs> Let's go. Dahil muna tayo dito sa Bayombong project natin kay uh, Sir Santiago. Dito na tayo sa site. Uh, tingnan nyo yung gutter, ayos na. So simple lang yung uh, prinogram ko dyan para uh, madali lang i-troubleshoot kung sakali. Okay. Yeah. Nasa taas. Ay, hello ma'am. Good morning po. Okay, ayan si madam sa baba. Ayun, so dito ayos na rin to. Ayan yung uh, P V C pipe niya, dumiretso na sa baba. At uh, dito naman, ay, pati side gutter, napalitan na rin. So dito yung tropa. Uh, okay, so ito na.
Nandito ka na ako iti hanger na.
Nag-install tayo ng P V C. At uh, gusto ko muna i-check tong taas bago tayo mag-install. Tingnan nyo naman. Sobrang tibay na ito.
Nandito
Ayan, no. Eh, hindi mauga. So, framing lang to pero sobrang tibay. Yan ang kagandahan niya. Tingnan nyo yung hanger niya. Diba?
Hindi ko tikatan na, hindi na yung hanger na.
So, hindi po pwede yung titipirin natin kasi yung isang uh, pag-i-install. So, napaka-simple lang naman ang pag-i-install eh. Basta maayos, maganda, malakas. Ayan, oh, wala. Walang uga yan. Ang haba pa nito.
Ata na yung hanger na ata.
Ayan kagandahan niya.
Dito eh.
Ito pala mga kamasta, no? Uh, galing kay uh, Kamasta Reynan. So maraming maraming salamat muli, Kamasta, sa pagbigay uh, sa akin ng uh, mga P V C na to. So galing pa to ng uh, Maynila.
Okay. So ayan, uh, diretso latag na kami mga kamasta, no. Then bukas ayusin na yung mga electrical nito. Natin yung ginawa ng tropa dito sa downspout. Ayun, so ito ayos na. Okay siya. Doon sa kabila meron na rin to. Ayan. So ang ginawa natin dito, side gutter. Itong uh, gutter niya, tsaka yung uh, downspout. So inayos na natin. Kasi yung dati, uh, manipis siya, tapos uh, kinakalawang na. So dito, ginawa ko lang dito. Simple lang yung design ng gutter niya, no? Para mas madaling uh, linisan. Kasi mahirap linisan pag maraming korte-korte yan. <laughs> Da, babahayan talaga ng dumi. Okay. So diretso latag na kami dito. Yan. So uh, hindi na tayo magtatagal mga kamusta. At, uh, diretso na tayo sa Santa Fe project natin. Sigurado, tanghaling tapat na ako nandun. Okay? Parang wala ka namang kinakatakutan. Buti nga kay kanya kasi kakani diretso ka kiti magmagnan. Marila mabasa di ima na eh. So bumalik tayo dito sa Solano, bumili muna tayo ng pintura. Uh, kulang pala yung pintura natin. Hello po. Ah, acrylic bright white. Ah, isang galon. Ayan, so pupunta natin sa Santa Fe. At saka uh, Weber na thinner. Isang galon muna. Ayan. So dito tayo sa Paint Center. Ayun no, may t-shirt pala tayo. Ayan, shoutout sa mga taga Nueva Vizcaya Paint Center. Ayan si Bossing oh. Uh, along the highway lang mga kamasta. Ayan, uh, ayan sa may uh, pa na yan, sa may Petron. Ayan, sa Rai Builders or Builder Home the Depot.
Boss, one nine twenty.
Baka may discount pa. <laughs> Okay, eto.
one nine na lang tayo.
one nine na lang. Thank you. one nine twenty. Pero nakuha lang natin ng one nine. <laughs> Uh, may shoutout natin yung mga bumibili dito. Okay. So may sticker na tayo dito. Ayun oh. Thank you so much. Oo, saglit lang. Ayun oh. Sir Abe, thank you. Ayun, dami natin t-shirt. Papamigay natin sa mga tropa.
Parang bago ka ata dito ah.
Buwan lang.
Bago lang. Pangalan?
Mark Anthony.
Mark Anthony. Ayan, shoutout natin si Mark Anthony. Ayan, may sticker tayo saglit. Bigyan kita sticker. Follower ko yan si Bossing. <laughs> Ito. Ayan. Okay, thank you. So, pupunta na tayo. Kasama na natin si Dags ng mga ilang araw nang ihina dahil sa alak. <laughs> So, siyang kasama natin ngayon uh, pupuntang uh, Santa Fe mga kamusta na. Okay, tara. Ibaba mo nga yung kwan dito, pintura. Ito. Okay. So, baba lang natin ito. Eh, dua. So, ayan, no. Kasampay na dito para makotingan na natin yan. Ayun. Na eh. Malamig kaya? Ayun, no. So, pwede na tayo mag-finish dito. Okay. Tapusin na lang nila itong masilya. Then, ayos na. Ito, ipipinish na? Yun lang. Huwag nyo nang... So, ano putasan na. First coat na natin to. Yan, para makapag first coat na si Uncle Jong. Patay, may puti. Ay, itim. Ay, konti lang. <laughs> Yan, so dito naman, maglalatag na sila para matapos na tong parte na to. So, purong P V C na yung gagamitin natin dito mga kamasta, no? Ayan, no? So, tingnan nyo to. O, di ba? Ganda na. Ayan, so first coat na tayo sa bright white mga kamasta, no? Wala sa man Uncle Jong, siya man? Ah. Oh, video.
Wait lang. Yun! Sakto. Ang laki nga.
Sakto, sakto.
Yan. So testing natin yung sink. Yan. Kahit na may allowance lang konti. Yan na. So sakto lang to pag maghuhugas ng kamay. Medyo nakayoko na. Sige, Uncle Jong. Yan, so ito na yung uh, street light natin. Kakabit na ni Dags ngayon. Yun. Diba? Ayan, no? So install na natin tong uh, street light natin mga kamasta, which is uh, R G B. Ayan. So ilalagay na natin yan dito sa cove natin para ma-retouch na natin kung kailangan ma-retouch. So gamit yung uh, adhesive tsaka no more nails, yun ang gagamitin natin. So ito may remote mga kamasta, no? Ayan, so malakas yung uh, ilaw na ito. Ayan, no? So uh, ayos na, ang ganda na. Diba? So linis na lang to. Tapos uh, dito naman ayos na rin, no? Ang ganda na. Bali dito na lang sa parte na to. Tsaka dito na lang. Yan na lang yung ginagawa nila. Tapos uh, ito na lang yung mga additional work natin. Ayan. So, pababapping na tayo mga kamusta, no? So ito yung mga gamit natin. Okay. Ayan. At dito magpi-finish na rin kami. So pinapatuyo na lang natin. Mahirap magpatuyo, no? At uh, malamig dito sa Santa Fe. Ayan, buti na lang dala-dala ko lagi yung talokbong na ito. <laughs> Bago sila magbuga. Para hindi malagyan ng pintura. Ayan. Eh, kulay puti na naman yung buhok ng Uncle Jong. <laughs> Ayan. So, okay na dito. Then, kinokompleto na lang namin to. At ito yung nakalimutan namin. <laughs> Yung hole saw. So, uh, babalik naman kami dito. Kaya, uh, yan ang gagawin natin na muna isa. Sa Saturday. Para sakto na to. Finalize na to lahat to. Ayan, so latag na tayo dito mga kamasta. At uh, yan na yung uh, gagawin ng tropa. Okay, so check natin yung, yung cove light. Ayun, oh.
Okay. So, uh, may kwento mga kamasta, meron siyang uh, remote kung saan na uh, pwede kang mamili ng mga kulay na gusto mo. So, yung pin light na lang, tsaka center light. Kasi yung center light na ito, papalitan natin. Okay. So, ayan. Nakakapagkabit na mga kamasta. At uh, dire-diretso na to hanggang dito. Okay. So, iba na yung kulay niyan mga kamasta na. Na rin tayo magtatagal mga kamasta at may nag-aantay ng mga tropa dun sa uh, Solano. At uh, hindi ko kalimutan ko. Uh, Wednesday pa lang ngayon. So, pabali day mga kamasta. So, ayan. Uh, hanggang dito na lang din yung video natin mga kamasta. At uh, mag-ingat po kayong lahat. God bless everyone. Bye.